Kanina po sabi ni Senator Bato, kasama po siya sa mga nagbebenta ng suka. Yung iba naman po siguro ay bumibili ng suka. Alam po ninyo ako, dahil sa hirap yata na dinaanan ko sa aking buhay, nangungutang po ako ng suka.
Narinig niyo po yun? Oh. Tapos nung nagsabi si Marcoleta, nangungutang po ako ng suka, may sumigaw. Woo! Sabi niya, woo! Babasagin natin yan mamaya isa-isa. Pero gusto ko map- mapakinggan niyo ulit eh. Oh.
Alam po ninyo, yung iba naman po, kasama po siya sa mga
Pakinggan, oh, pakinggan niyo yung ano ha, yung pakulo.
nagbebenta ng suka. Yung iba naman po siguro ay bumibili ng suka.
Natural. Lahat naman siguro nakabili ng suka. Tama? Tama ba? Hmm.
Alam po ninyo ako, dahil sa hirap yata na dinaanan ko sa aking buhay,
Oh, mahirap ang dinaanan ng buhay mo. Anong koneksyon niyan sa pagtakbo mo? Ang kailangan bang iboto ng mga Pilipino o yung, uh, yung taong uh, dumaan sa paghihirap? Hindi namin kailangang marinig yung ano eh, yung inyong mga paghihirap sa buhay. Wala, walang may pake diyan. Ah, walang may pake. Ang pakialam namin dito, yung concern namin, eh, karapat-dapat ka ba? Oo, ano bang magagawa mo pag ikaw ay uh, naging senador? Ngayon, pag kung tatayo lang kayo dyan sa stage at uh, magsasalita kayo tungkol sa hirap ng buhay nyo, pagbebenta nyo ng suka, walang may pake dyan. Kasi yung iba, yung ibang mahihirap, mas matitindi pa dyan yung ginawa. Makakain lang sila ng tatlong beses sa isang araw. Yung iba nga, isang beses na lang, na lang nakakain eh. Diba? So, anong ibig sabihin dito ni Marcoleta? So, tuloy natin.
nangungutang po ako ng suka.
Nagsigaw din. Woo! Sigaw sila. Sigaw. Kasi pag ikaw daw pala ay, sa pagkakaintindi ko dito ha, pag ikaw ay nangungutang ng suka, ay karapat dapat ka na sigurong iboto. Ganun ba yon? Marcoleta? Bakit ikaw lang ba yung nakapangutang ng suka? Ako din. So, ibig sabihin si Ballpoint Man, pag nangutang din ng suka, eh, pwede na rin uh, tumakbong senador kahit uh, maka-China. O, sample ko lang, maka-China si Ballpoint Man. Pwede na. Kasi alam naman natin eh, diba, na itong mga to maka-China. Okay lang naman sana kung ang China hindi po, wala pong masamang intensyon sa ating bansa. Eh meron eh. Diba? Oo, pero salute po tayo dyan sa mga incheck na pumapasok dito sa ating bansa ng legal. Yun, papalakpakan natin yun. Diba? Pero yung mga illegal, Good luck. O, tuloy natin.
Pero kahit po ganun, kahit na tayong lahat ngayon na nandito ay pinaglihi lahat sa suka, tayo po lahat ay nakakakilala. Alam natin kung bakit napakataas ng pangunahing bilihin sa ating bansa.
Ayan na naman yung panlilinlang. Sisimulan na naman yung panlilinlang. Sige, mag-mention ka dyan ng mga bilihin na mahal. Bukas, bibili ako. O, tingnan natin. Pero bago natin yan ituloy-tuloy mga pre. Bago po natin yan ituloy-tuloy, meron po tayong uh, Facebook page dito, Ballpoint Man two point zero. Siyempre, eh, meron pang isa, Team Birador. Diyan po natin ina-upload talaga yung mga banat natin sa mga politikong uh, bida-bida. Ha? Sa Team Birador. Okay, syempre may TikTok din po tayo, Ballpoint Man two point zero. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa mga uploads natin. So, eto na. Simulan na po natin yung uh, bibigyan natin ng komento itong mga sasabihin ni Marcoleta dito. Sige, mag-mention ka ng mga overpriced dyan. Bukas mamamalengke ako. Papakita ko sa'yo. Ah, hindi ko pa po ito napanood, ha? Kaka-open ko lang ng computer ko. Pag bukas ko, boom! Oh, ito na pala yung ano ni Marcoleta, video. Oh. Oh, so, bigyan po natin ng reaksyon.
Yung hindi kumakain ng suka, hindi nila alam yun. Alam din
Ah! Yung hindi kumakain ng suka, nakakain ba yung suka? Ang alam ko, pwedeng gawing sausawan yan eh, pero hindi kinakain yan. Kasi pag sinabi mong kinakain, ano yun eh, matitigas yun eh. O katulad ng karne, isda, yun yung kinakain. Yung suka, pwede siyang higupin. Hindi kinakain. Yung palang fake news ka na. <laughs> Sige Marcoleta, bigyan kita ng suka, kainin mo nga. Pinaglululoko mo yung mga Pilipino eh. Diba? Huwag ganun. O, tuloy.
natin na lubog na lubog na ang ating bansa sa korupsyon.
Hmm. Lubog na lubog na ang ating bansa sa korupsyon. Marcoleta, tulungan mo nga kaming itanong dyan kay sa mga Duterte na nasa na yung fifty-one billion. Kasi hindi namin ramdam yung pag-unlad ng Davao eh. Diba? Hindi namin ramdam. Oo. Tama ka, may korupsyon talaga. Ah.
Kahit tayo, naaamoy lang natin ay suka. Pero sila hindi nila alam.
Hmm.
Sapagkat karamihan sa kanila ay involved sa korupsyon. Bakit humirap ng humirap ang ating bansa?
Hmm. Bakit? Nang dahil sa mga makachikwang katulad nyo. Ganun lang yan. Diba? Nililinlang nyo yung mga Pilipino. Imbis yung bilihin, ganito lang, ginang, tinaasan nyo yung ano, presyo. Overprice.
Panlilinlang yung tawag doon. At sino yung manlilinlang? Ikaw yon, Marcoleta. Gusto mo, debate tayo. May ebidensya ako. Debate tayo. Sabihin mo lang. Ah, pag-usapan natin yung presyo ng mga bilihin. Ano? Nako, baka kumamot ko sa ulo mo kahit hindi makati yung ulo mo. Baka sabihin mo, Ballpoint Man, bakit mo ako binuking? Ah. Eh, debate lang naman po eh. Ito'y seryosong usapin pagdating sa mga uh, ma- mamahaling uh, bilihin, mahal na mga bilihin. Sabi ko nga po, ang bilihin, tumataas yan, bumababa. Pero hindi naman katulad nung na-mention ni Marcoleta dun sa rally ng Iglesia ni Cristo na over na masyado yung ano, yung presyo. 'Di ba? Huwag naman ganun, Marcoleta. Parang, eh, wag manlinlang ba? Ha?
thirty percent po ng pera ng kaban bayan na uuwi sa corruption. Tingnan po ninyo ang budget nyo ngayon. Budget natin sa taong ito, thirty-six point three two five trillion. Pag tinanggal mo po ang thirty percent dyan, ang dapat na national spending lang natin ay four point five trillion. Yun lang ang kailangan natin. Ano yung kanilang projected revenue? four point eight trillion pesos. Alisin mo yung thirty percent na corruption, dapat five point five trillion yun. Sa mga tuwid, ang gross revenue natin, kung wala ang corruption, will be five point five trillion. National spending, walang corruption, four point five trillion.
Sige, ganito. Kasi, nagbabatuhan kayo ng kurap si ano, kurap si ano, kurap si ganito, kurap si ganyan. Ipatupad nyo yung bitay. Tingnan natin kung may mangurakot pa. Sige, patupad nyo yung bitay. Ah, kasi puro kayo, si P B B M, inaakusahan yung kurap, kurakot. Wala naman kayo matibay na ebidensya. Diba? Eh, patupad nyo yung bitay. Tingnan natin kung may mangurakot pang mga D D S. Matatakot na yan eh. Ah. Sige, patupad nyo. Ah, para umunlad naman yung ating bansa. Ariusip, kayo-kayo lang mga politiko yung yumayaman eh. Pinaglalaruan nyo yung mga maliliit na tao. Pinapaikot nyo. Diba? Pag panahon ng eleksyon, bubulahin nyo. Anong pambubula? Mahal yung bilihin. Overpriced naman yung sinasabi. Diba? Oh, nagagamit nyo po yung mga mahihirap sa totoo lang. Nagagamit nyo yung mga mahihirap pag panahon ng eleksyon. Kailangan nyo lang sila pag panahon ng eleksyon. Diba?
Yung mga matatandang ano dyan, D D S, biktima lang yan eh. Biktima. Dahil nag-, nagagamit po sila. Dahil alam niyo yung mga D D S na yan, kung ano yung sinasabi ng mga politiko nila na gusto nila, yun din yung pinapaniwalaan nila. Diba? Ako po iba. Sabi ko nga po sa inyo, ako taga Davao po ako. Pero hindi porket taga Davao ako, kakampihan ko na yung mga Duterte kahit alam ko sa sarili kong may kapalpakan silang ginawa. Oo, hindi naman perpekto yung mga tao kasi nagkakasala din. Pero dito sa ginawa ng mga Duterte, <laughs> inaraw-araw po nila yung kasalanan. Inaraw-araw nila yung pagkakamali. Bakit ko sasamahan yan? Eh, mga demonyo yan. Diba?
Meron tayong surplus na one trillion pesos. Baliktad ang nangyari. Ngayon po ang ating deficit, projected deficit, one point five trillion pesos. Katumbas ng mangungutang tayo, one hundred twenty-two billion pesos per month. four point two billion pesos per day or one hundred seventy-three million pesos per hour. Bakit po yung hindi kumakain ng suka, hindi niya maintindihan yan?
Suka. Ay, shoutout po sa mga kumakain ng suka dyan, ha. Basta ako yung suka po. Eh, pagkakaintindi ko sa suka, as, as, as in yun yung suka, ha. Ba- baka may ibig pang sabihin si Marcoleta na hindi ko naintindihan. Pero ang pagkakaintindi ko po ng suka, yun yung ginagamit sa sigang. Ay, sigang. Pwede rin naman sigang sa paksiw. O kung isawsaw, isasawsaw mo yung mangga. Ayun yung suka na naiintindihan ko. Eh, malay natin, baka may sa Ilocano may salitang suka na nakakain. Hindi ko po alam, ha. Mm-mm. Kasi si Marcoleta magaling to mag, ano eh, Ilocano po ito eh. Malay ko mamaya itatanong ko sa asawa ko kasi Ilocano yun eh. Kung ano yung ibig sabihin ni Marcoleta. Kasi ako pagkakaintindi ko, yung suka na, as in yung pang, ano, pang uh, sausawan, pang kilawin, yun yun. Kung mali po ako, kung mayroon pa pong ibig sab- ibang uh, ibig sabihin ni Marcoleta, paki-comment lang po para mabasa natin. Kasi ayoko namang maging bias eh. 'Di ba? Yun lang.
Bakit tayo po na ipinaglihi lang sa suka ang nakakaintindi nito?
Kasi, kasi sabi ni Marcoleta, kinakain daw eh.
Napakalaki
Eh, yung suka, liquid yan. Paano kakainin?
po ng problema at
Aba, suka o suka? Kasi kung suka, aba,
K O.
walang kumakain ng suka. <laughs>
K O. Hamon na hinaharap ng ating bansa. Ang ginagawa nila ay para pag-away-awayin ang Pilipino. They
Eto na naman tayo, Marcoleta. Yung gawain mo, pinapasa mo sa iba eh. Bibigyan kita ng example, Marcoleta. Sa rally ng Iglesia ni Cristo, ang tawag doon, kapayapaan, peace rally, pagkakaisa. Pero nung umakyat ka sa stage, Pinag-away-away mo yung mga Pilipino. Bakit? Kasi sa Iglesia ni Cristo, sa rally, halo-halo po dyan. May Pinklawan, may Dilawan, may Makamarcos, may Maka-D D S. Tapos, yun yung tinatawag sana na peace rally or pagkakaisa. Nandun na eh, nagsama-sama na yung apat eh. Pagkakaisa na sana yun. Eh, umakyat ngayon si Marcoleta. Ang topic niya sa stage, mahal na bilihin, ganito, ganyan. So, yung mga nagrarally dyan, uminit, kanya-kanyang pag-init ng ulo. Kasi may kanya-kanyang manok yan eh. Yung iba galit kay sa mga Duterte, yung iba galit kay Pangulong Bongbong Marcos, yung iba galit sa Dilawan. Hindi nagkaroon ng peace rally. Hindi nagkakaro- nagkaroon ng pagkakaisa. Kasi si Marcoleta, pinag-aaway-away niya yung bawat grupo. Wala man siyang sinabi na, oy, mag-away-away kayo. Pero kung pagbabasihan yung kanyang pananalita, iinit talaga yung ulo ng bawat isa.
K O!
Diba?
Impeach the Vice President, even if there is no basis for it.
Oy, matalik ko tong kaibigan si Marcoleta. Oo, palagi ko tong kinukontent. Oo, hindi naman po ako namimersonal sa taong ito, pero pag may nakikita po tayong mali, eh, di ba, pinapamukha natin sa kanyang mali siya. Ah, kasi ang pinaninindigan ko po dito yung kanyang panlilinlang. Ah, di ba?
Tama po yung sinabi ng mga kasama ko. Nung pong nasa Cagayan de Oro kami, sinabi ko na, itaga mo ito sa bato, Senador.
Hmm. Uy, taga sa bato. Kakatakot yan.
I-impeach nila ang Vice President. Nangyari na po.
Nangyari talaga. Kung hindi lang na-issue yung one hundred twenty-five million, hindi naman mai-impeach yan eh. Imagine in eleven days na ubos. one hundred twenty-five million. Si Sara lang po yung nakagawa niyan. Yung mga ganung bagay, impeachable yan. Yung panunuhol, may mga sobre, impeachable yan. Diba? Impeachable yan. Kasi may mga umamin eh, na sinusuhulan sila eh. Diba? Hindi lang naman isa. Ang pagkakaalam ko, dalawa yata. Hmm. Yung nahiring dyan sa Quadcom pa noon na, Quadcom. Eh, ngayon kasi Tricom na eh. Yung patawag sa mga vlogger, Tricom na yun. Okay, tuloy natin.
So, ang gagawin nila ngayon, even if the impeachment
At, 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 at kung hindi nyo sinimulan nung paisog rally nyo, maisog rally nyo, wala sanang issue eh. Sinimulan nyo kasi sa maisog rally. Ang gusto nyo, gulo, Diba? Ayaw nyo ng pagkakaisa kasi ang nauna pong talaga na manggulo ay ang mga Duterte. Sino ba kasi yung naunang magmaisog rally? Eh ba mga Duterte? Ah. Si Speaker Martin Romualdez, Sara Duterte, P B B M, okay pa naman noon. Pero nung may pautog rally na, doon na nagsimula. Sa bagay, si Sara Duterte nagpapa-ano din kasi. Nasusulsulan din to eh. Tingin ko lang, sa tingin ko lang naman, di ko naman sinasabing talagang nasusulsulan. Yun ay tingin ko lang. Diba? Ay doon, nagkagulo na. Nagkalabasan ng baho. Tagilid nga lang yung mga D D S kasi ang daming bahong lumabas. At natauhan yung mga Pilipino.
Complaint was a handiwork of the nineteenth Congress. Ang gagawin nila pagdating ng twentieth Congress, pipilitin nila na doon nila litisin ang ating Vice President. There is a constitutional issue here. Kailangan po ninyo yung abogado na makakarating sa twentieth Congress. Kailangan po ninyo yung abogado na lalaban para sa inyo, para sa katwiran. Sapagkat kung wala po kayong dadalhin na abogado doon na
Kailangan ninyo ng abogado na si Marcoleta na lalaban para sa pamilyang Duterte lang. Hindi po para sa mga Pilipino. Diba? Lalaban lang yan para sa pamilyang Duterte. Makikipaglaban yan para sa isang pamilya lang. Hindi po para sa bansa. Hindi po para sa ating mga Pilipino. Kitang-kita nyo naman yung ginagawa ni Marcoleta ngayon. Ang palagi niyang dinedepensahan ay yung mga Duterte. Diba? Maliwanag po yan. Hmm.
magtatanggol, our country will be going to the dogs.
Our country will be going to the dogs. And who is bulldog? Nagtatanong ako. Oh. Who is bulldog? Ah, may kilala akong bulldog. Nandyan lang sa tabi-tabi. Oh, marami akong kilalang bulldog. Ibig sabihin, lakas lumamo ng kwarta. Diba? Ang lakas umaw-aw. Aw-aw lang ng aw-aw. Wala namang ginagawa. Diba?
Hindi ko na po hahabaan ang aking sasabihin. Nagkakaintindihan
Hindi, habaan mo. Bitin ako eh. Bitin ako. Kailangan habaan mo siya. Ah, huwag mong bitinin si Ballpoint Man.
naman po tayo. Gusto ko na lamang ikwento sa inyo, nung inimbita
Ah, magkukwento na siya.
po ako ng Filipino Inventor Society. Napakarami po pala nilang nagawang invention. Ang Pilipino pala nakagawa ng karaoke, ng yoyo,
Hmm. Ay, syempre, pag sinabing karaoke, Ano yan eh, isa yan sa paborito ng mga Pilipino eh, di ba? Yung pag may birthdayhan, kakanta. Oh, eh ngayon ko lang nalaman, eh Pilipino pala yung naka-imbento niyan. Ah, eh sa yoyo, Pilipino din ba? Hmm. Eh ako mahilig ako sa karaoke para kaya mag, pag nagkita tayo Marcoleta, kantahan tayo. Tingnan natin kung sino yung magaling kumanta. Ha? Walang piyukan ha? Kala mo naman, di pumipiyok si Ballpoint Man eh. <laughs> O, tuloy.
ng bamboo incubator, ng three in one jeepney, ng isang unsinkable
Pero balita ko dito sa ating bansa, meron ding naka-imbento ng ano, kumbaga sasakyan na tubig lang yung ilalagay, hindi na gasolina. Kaso parang hindi naman sinuportahan ng ating gobyerno. Ewan ko sino yung nakaupo noon ha, matagal na panahon na yon. Pero alam-alam ko may ganun. Pero hindi po sinuportahan ng ating gobyerno. Diba? Alam ko may ganun din eh. Pilipino din eh.
portable boat, ng isang laser acupuncture device. Napakarami po. Pati pala banana ketchup, Pilipino pala naka-invento. Ang sabi ko po sa kanila, bakit hindi kayo naka-invento ng isang aparato na kailangan-kailangan natin, lalong-lalo na sa panahon ng eleksyon? Katulad po ng isang scanner, na kung saan yung pong kumakandidatong senador ngayon, sixty-five yata silang lahat. Padadaanin po nyo sa aparato na yan para makita natin kung sino yung qualified. Madali po yun para hindi na mahirapan ng ating bansa. Padaanin po
Dapat yung mga convicted na, bawal na. Bawal nang tumakbong senador or kahit anumang posisyon sa ating gobyerno. Diba kasi tingnan nyo ha, kung ikaw ay mahirap na tao, tapos nakapagnakaw ka ng pagkain dahil nagutom ka lang, makukulong ka, magkakaroon ka ng record. Tapos ngayon, pag mag-a-apply ka sa trabaho, kung saan man man gusto magtrabaho, hindi ka po tatanggapin. May record ka eh. Pero pag uh, mayaman ka, kilala kang tao, nakulong ka, paglaya mo, pwede ka pa rin tumakbong senador. Hmm. Katulad ni Quiboloy ngayon. Daming ebidensya naglabasan. Tingnan mo, tumakbong senador. Diba? Ang pangit naman na magkaroon tayo ng senador na kantutero. Ay, sorry, sorry for, uh, for the word. Uh, uh, nadulas po yung bunganga ko. Ha? Sorry, sorry. Eh, mali. My bad. Hmm, sorry po. Tao lang nagkakamali din. Ha?
po yung sixty-five na tumatakbong senador. Maniwala kayo sa akin, kapag kayong na-invento ng aparato na yon ay matino, alam po ninyo kung sino lamang ang lulusot doon? Ito pong mga kandidato ng P D P Laban.
Lahat po, lahat po ay re-rejectin ng aparato na yon. Maniwala kayo sa akin, sapagkat yung aparato na yon ay ginawa sa suka. Salamat po.
Ah, isang pangako. Hindi po yan pangarap ha. Hindi po pangarap. Pangako. Hmm. Maliwanag naman po yan. Parang si Digong lang po noon, three to six months daw wala ng droga. Diba? Ang galing ni Digong noon ano. In three to six months, tanggal talaga ang droga dyan.
K O.
Nangyari ba? Natupad ba? Wala. Nga nga. Nga nga po. Diba? So, yun lang ang uh, masasabi ko dito kay Marcoleta. Akala, inaabangan ko yung sasabihin ni Marcoleta eh. Akala ko magbibitaw siya ng mga presyo ng bilihin eh. Excited pa naman ako kasi mamamalingki sana ako bukas eh. Diba? Eh wala, hindi naman siya nag-ano, hindi naman siya nag uh, uh, mention. Siguro napanood niya yung mga video natin, no, na ayaw ko na kasi baka maano ito ni Ballpoint Man, ma mabutasan na naman. <laughs> Huwag na lang. Suka na lang. So, paintindihin niyo po sa akin ha. Baka may ibig pan sabihin yung suka. Eh, baka may ibig, ibig pan sabihin, no? Sa ibang mga lingwahe, okay? Kasi ang pagkakaalam ko sa suka, yun yung literal na suka. Oh, sukang tuba, sukang Datu Puti, di ba? Ganun yun. Ah, uh, yung kumbaga yung uh, uh, pansigang, sinasawsawan ng mangga at uh, pampaksiw. <laughs> Yun. Yun lang pagkakaintindi ko. Okay. Sa bagay, kasi matalino si Marcoleta eh. Hindi ko kasi abot yung isipan niya. Di ba? No? Masya, uh, ako, nandito lang ako sa baba, oh. Siya nandun. No? Nandun. Nandun na si Marcoleta. Di ko na maabot eh. Di ba? Pati nga yung bilihin, nandun na. Oo. Di ko na rin maabot yung bilihin. Masyadong overpriced. Di ba? Galing ni Marcoleta, no? Ah. Kaya, siguraduhin po natin, wag po tayong boboto ng mga taong mapanlinlang. Ang, ang uh, P D P Laban, eh diretso po natin sa Inidoro. Yon, maliwanag po yun ha. Sinabi ko po yan. So, ayun lang mga pre, yung ating uh, video ngayon. Meron po tayong Facebook page dito, Ballpoint Man two point zero. Dito po sa Ballpoint Man two point zero, er, uh, is more an, ano tayo?
More on good vibes yung mga content natin dito. At doon na, doon naman po sa Team Birador na Facebook page natin, eh mga ganitong topic po, pang politiko. Politics po tayo. Okay? Ganon din po sa TikTok natin, Ballpoint Man two point zero, politics din po. Okay? Pero dito po sa Ballpoint Man two point zero is more on good vibes tayo. Kailangan naman minsan tatawa din tayo. Huwag masyadong seryoso. Okay? So, yun lang at uh, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa lahat ng mga uploads natin. So, ayun lang mga pre, ha? Mag-like, mag-subscribe, share this video, and ring the notification bell. Okay? So, ayun lang mga pre, hanggang dito lang muna yung ating video. Kita-kits po tayo sa susunod na video. Okay?